Nasa gubat tayo.
Ayan, oh.
Sumama ka sa akin. Ililigaw kita pag di ka sumama sa akin.
Napakadami ng puno ng lansones, napabayaan lang.
Payat agad eh.
Ang dami! Ayun ba? Dalawa. Tatlo. Apat.
Arte namang, anong kartihan yan?
Lima.
Anong kartihan yan ha?
Anim.
Anong kartihan yan? Ah, anong kartihan yan? <laughs> Jeblig ka? Jeblig ka?
Ayan, oh. Ang daming pako.
Hoy!
Ay, sorry.
Kapal mo, ang ganda ng anak mo.
Aba!
Oh, ano?
<laughs> Inaapi! Magsubo ka kay Lolo.
Joke lang, joke lang. Maganda.
Ay! <laughs> Oh, ang daming bunga ng nyog, oh. Taba. Lawak.
Ay, kung 1.8, di ba malawak yan?
Oo. 1.8.
Ay, teka, naiwanan ko ito.
Isang ektarya at 8,000 square meter.
Pwede tayo bumaba dito. Sa baba tayo dadaan na. Teka, ha?
Ayun, may kawayanan pa, oh.
Tubig natin.
Yan ay matinik. Hindi yan Taiwanak.
Pwede.
Ayan, may puno rin ng mangga. Rambutan. Tubong-tubo kayo sa puno pa lang ng nyog. Oh. May mataas, may mababa. Oh. Ayan. May mga saging. Nako. Ang ganda lagyan ng kambing at baka. Kawayanan. Ay, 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 ay. Ay, what's that? Yan, oh. Go, go, go! May farm na kayo! Saging na lawan, tubong-tubo na kayo dito. Ang puso ko malaki. Ayan, pakyat. Ang ganda pati ng view dito, medyo may konting paburol. Pag nandyan kayo at kukuha kayo ng buko, tatapon nyo lang dito sa baba, tapos dito nyo pupulutin. Ayan. Ayan ang kawayan na yan. Ay, matinik. Nandun, sa dulo dun. Kabila pa dun.
Ito yung kumahalaga.
Oh, Viagra.
Eh, pala yung ano ah.
Ay, talas.
Ay pala yung sinasabi kong mangos na isa na.